Kung TikTok affiliate ka, tapos zero views, zero sales, or mababa yung views mo, mababa yung sales mo, try mo to, no? Hindi ko sinabing pag ginawa mo to is magkakamarami kang sales or views, pero baka sakaling gumana siya sa shop mo, no? Tignan natin yung mga iba't ibang tips na pwede natin gawin sa shop natin para nun, makita natin kung ano nga ba yung hinahanap ng shop natin, no? Simple lang siya. So, ganito dapat yung gagawin mo. Siyempre, pasok tayo sa TikTok shop natin, no? So, ngayon mag-upload tayo. Mag-upload tayo pwedeng sa gallery or pwedeng sa drops mo. So, ano, kung nasaan yung kung nasaan yung video mo, kung nasa gallery or nasa drops. Ako kasi marami ako naka-drops, so magsasample tayo dito sa drops, no? Itong ating stripe na blouse. Isasample ko yan. Yan yung i-upload natin at gagawa natin siya ng uh, delayed basket, no? Try nyo yung delayed basket. So, at dapat meron kang S E O. So, paano nga ba yun? So, ganito, no? So, dito, i-edit mo yan. Kailangan kung ano yung nakikita mo dyan sa product na yan, yun yung ilalagay mo na uh, title niya. Kung nakikita ninyo, V-shape siya, stripe siya, blouse siya, for woman siya. So, dapat yun yung magiging title ninyo para hindi mahirapan si algorithm kung ano yung product ninyo, no? Kasi hindi pwede na kung ano yung product na nasa video, tas iba naman yung title mo, no? Mas okay na kung ano yung nasa video, yun din yung title mo. Tapos, halimbawa, nakapaggawa ka na ng title ng video mo, no? Nakompleto mo na yung title ng video mo. Tapos, kailangan yung description, no? Doon tayo sa description. Kailangan yung description mo, kaya nga tinawag siya na description kung ano yung nasa video. Hindi po pwede na yung description mo is hindi, hindi, hindi akma or hindi connected dun sa video, no? Kailangan yung description mo ay nakakonect siya. At yung S E O, ang S E O po kasi is search ano, search engine optimization. So, yun po yung sinesearch nila. Kaya kailangan yung i-hashtag mo ay connected. Totoong connected dun sa video mo. Hindi po pwedeng basta hashtag F Y P, hashtag viral, hashtag trending. Hindi na po uso yun ngayon. No? Hindi po siya ma-, ma-, mababasa ni algorithm. Kasi hindi niya alam kung kanino niya ibibigay na buyer. Yung nag-, may nag-search ng, ng ano, ng, ng blouse. So, may hashtag ka na blouse. Pwedeng siya yung ipakita ni, ni TikTok dun sa naghahanap ng blouse, no? Pagkatapos pong gagawin nyo lang dyan, ipopost nyo lang po siya. Huwag nyo siyang lalagyan ng basket muna, no? Post nyo lang po siya. Ito yung tinatawag na delayed basket. So, fast forward po tayo, no? Ayan, nakikita ninyo na i-upload na natin and zero views pa rin po siya. No? Wala nga po palang basket to. Ngayon, kung gusto mo siyang lagyan ng basket, ngayon, uh, after twenty minutes, one hour, two days, okay lang po, click mo lang yung, ano, yung basket na yan. Then, punta ka lang po dyan. Tapos, dito sa may ganyan, hanapin mo lang yung link, ano, link product. Ayun, no, yung link product. Click mo lang yung link product. Pag na-click nyo po yung link product na yan, makikita nyo yan dito kasi wala pa pong basket yung mga yan. So, yun yung mga delayed basket na tinatawag. At may nakalagay siya na link sa may bandang kanan. Click mo lang po yung link na yon, tapos mapupunta ka sa showcase mo. Ayan. So, hanapin mo lang kung anong product yung wala mong basket na gusto mo lagyan ng basket. So, ayan. I-click mo lang yan. Pag na-click mo yan, ang mangyayari po dyan ay maa-add siyang ganyan. So, gagawin mo lang dyan ay i- Uh, click mo lang yung add sa baba at andun na, magkakabasket na yun. Sana po may naitulong ako. That's all for today's guys. Thank you and God bless.